Maraming maraming salamat po sa Cayetano in Action with Boy Abunda dahil sa tulong po nila napag-ayos po ang problema namin mga pamilya.
Lahat sinusolusyonan at agad inaaksyonan. Sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Huwag magpapi, alamin ang batas. Kung may legal na kaalaman, may laban tayong patas. Huwag magpapapi, doon tayo sa tama. Dahil sa batas, wala tayong kawala. Cayetano Aksyon agad.
Ito po ang tanong ng Pilipino na nakabase sa iba't ibang viral videos na ating napapanood sa social media. Ngayong gabi po, ito ang viral video na panggagalingan ng mga katanungan. Panoorin ho natin ito. Eh, narito po ang unang tanong ng Pilipino. Maaari bang habulin ng truck owner yung nabagsakan ang construction company para sa danyos?
Yes, Tito Boy. Pwede pong habulin ng truck owner ang construction company po dahil nabagsakan siya ng debris. Ano po, Tito? Kasi sa civil code natin, meron tayong konsepto na tinatawag na quasi-delict or tort. So, ano po bang ibig sabihin nito? So, ang isa pong tao ay dapat pong magbigay ng damages, magbayad ng damages, kung ang tao pong ito ay at fault or with negligence po, nagkaroon ng pinsala against another person po. At dahil po dito is napinsala siya po or ang kanyang <clears throat> ari-arian.
At walang kalaban-laban?
So, <laughs> yes.
Di ba? Yung dadaan ka lang, wala ka namang, papasok ka lang ng opisina, biglang may tumama na lang sa truck ito, no?
Opo.
May culpability ba dito ang halimbawa, ang construction worker o ang kumpanya?
Yung kumpanya, Tito Boy.
Okay. Ano ang mga batas o regulasyon na nagre-require ng safety nets, barriers, o warning signs sa construction sites?
Kasi, Tito Boy, meron kasi tayong Presidential Decree 1096 or yung tinatawag nating National Building Code.
Okay.
Ito parang lagi po kasi natin ito binabanggit dito sa show natin, no, Tito Boy. Ano po ba itong National Building Code? Ito po yung batas na nagsasabi po, no, na kailangan protektahan yung pedestrians and kahit po mga motorist. And sa IRR naman po nito, nakalagay din po na kung may construction, kailangan po may safety nets, railings.
May sign Boards, di ba?
Opo, signboards.
Halimbawa, bago ka dumating dito, dapat construction is ongoing. May mga buildings na nakikita ko minsan, nakabalot.
Yes.
Katulad yan, nakabalot dito halimbawa. Eh, ito walang-wala.
Yes.
At apparently, nanggaling pa dito sa taas yung debris.
Opo.
Oo.
Yung iba din pong construction company, ang ginagawa po nila, naglalagay sila ng net sa ibabaw ng ano eh, ng kalsada.
Lagpas pa.
Nakita ko na yon.
Opo.
Tama. Saan banda dito, no?
Opo, naka-cover
Dito po.
Dito, parang ganon.
siya.
Para kung sakali mang may mga debris na mahuhulog, may sasalo,
May mahulog.
Yes, ma-ensure po.
ika nga.
So, very important kasi yung safety measures dito, Boy.
O, ayun. Ng mga tao na dumadaan kung saan nagaganap ang construction.
Correct. Yes.
Ito naman ang ating pangalawang tanong ng Pilipino. May pananagutan ba ang lokal na pamahalaan? Ito'y iba namang dimensyon, no? Kung hindi nasusuri ng maayos ang safety compliance ng mga proyekto. Attorney Bird.
Yes, meron po, Tito Boy. Kasi under the National Building Code, ang building official ng isang LGU, siya yung nag-i-issue ng building permits. So kaakibat dito sa power na mag-issue ng building permits ay yung mandatory inspections of the construction sites. So kapag nakita niya na merong mga violations ng safety precautions or mga safety measures na hindi nasunod si contractor, pwede niyang ipatigil ang construction at bawiin ang building permit.
Defense ba ang aksidente? Hindi namin sinasadya eh.
Hindi siya defense.
Okay.
Oo, kasi malinaw ang may pananagutan, may administrative liability ang building official.
May pananagutan ka talaga.
Lalo na under the local government code, kailangan ensure ng LGU na safe ang lahat ng constituents na kinakasakupan niya.
Narito po ang pangatlong tanong ng Pilipino. May karapatan ba ang mga residente at negosyante sa paligid na magreklamo kung delikado ang construction site?
Definitely, Tito Boy, no, meron silang karapatan. So, itong specific na tanong na to, medyo ang anggulo niya ay wala pang nangyayaring pinsala kagaya nito. Kumbaga, tayo o kaya sino man, kagaya na ito na sa video, nakikita na nila na ay, posibleng may mangyari dito. Meron. So, pwede nilang sitahin yung contractor o yung developer. Pwede din nila sitahin yung local government dahil obligasyon nilang bantayan, kagaya ng sinasabi nila pong dalawa.
O, at paano nila gagawin yan? Pupunta ka sa barangay ba o local government? Paano ka magrereklamo na may construction na gaganap sa may amin? Medyo delikado.
Ang pupuntahan mo, Tito Boy, yung building official sa local government.
Building officials.
Opo.
Meron yan opisina sa mga munisipyo o di kaya sa syudad.
Opo. Opo. Dahil sila ang nakatakda na bantayan ng mga construction sa...
So karapatan yan ng mamamayan.
Yes po. Definitely po. Ngayon, Tito Boy, dagdag ko lang, no?
Ito, yung anggulo ho ng tanong ay nakakakita ng maaaring pinsala sa sarili nila. Ngayon, may isa pa tayong batas na kung kunwari, third party ako, tiga dyan ako sa paligid, nakikita ko naman na may posibilidad na ang mapinsala yung mismong empleyado ng construction company. Meron po kasi tayong batas sa occupational safety and health. So, tinitignan doon naman, ang anggulo ho nun ay yung employer-employee relationship and whether or not may occupational safety yung guidelines doon na susunod sa trabaho. So kung nakikita mo naman na itong construction company na to, pinapapasok niya yung mga tao na walang proper safety gear, walang health.
Walang mga helmet.
Hard hat,
Okay.
Oo, pwede mo din sila sitahin.
Bilang mamamayan.
Opo.
Hindi ka kinakailangan
Hindi kailangan ikaw ang mapeligro pero nakikita mo yung...
hindi lang, at hindi ka kinakailangan bahagi ng organisasyon para magreklamo.
Opo.
As a citizen, meron kang karapatan, you have the right to complain on behalf of
Opo.
the employees.
the employees and the workers.
Yes.
Opo.
Yes po.
Okay. Maraming salamat, <laughs> Attorney Marian, Attorney Rafi, at Attorney Berna. Yan po ang tanong ng Pilipino. At abangan niyo po ang marami pang mga viral videos na ating napapanood. At titingnan natin kung ano ang mga katanungang legal na maaaring itanong dahil sa mga videos na ito. Maraming salamat po. Sa bawat relasyon, may mga hangganang sinusubok. Isang ina ang gustong iparehab ang kanyang kinakasamang lulong sa sugal alang-alang sa mga anak. Pero paano kung tutol ang pamilya ng kanyang kinakasama? Ang sagot, hahanapin sa payong kapatid. Hangganan din ang usapan pagdating sa karapatan sa privacy. Oo ba o hindi ang sagot ng batas? Tuklasin sa attorney, yes or no. At sa isa pang payong kapatid, isang ina ang inuutusang ibalik ang sustentong natanggap niya matapos paratangan na hindi naman daw ama ng anak niya ang nagbigay. Karapatan ba siyang tumanggi? Pakinggan ang mga legal na payo para sa kanya. At syempre, hindi mawawala ang walang hanggang kasiyahan para sa mag-uuwi ng papremyo. Mga masahista ba o manikurista ang mananalo sa Alan Pia Pick? Lahat ng yan at higit pa ngayong gabi sa Cayetano in Action with Boy Abunda.
Cayetano Aksyon Agad.